Dapat ay hindi ma-infiltrate o hindi mapasok ng Communist Party of the Philippines New People's Army ang darating na eleksyon, partikular na sa Sangguniang Kabataan. Ito ang babala ni National Youth Commission Chairman Ronald Cardema kasunod ng nalalapit na barangay at SK election sa Oktubre 30. Sa Security Command Conference para sa BSKE na isinagawa sa Kampo Crame kahapon, sinabi ni Cardema na gagamitin lamang ng isang mananalong SK na kaalyado ng CPP-NPA ang kanilang posisyon para mag-recruit ng mga kabataan. Dahil dito'y naglabas ng pabuya si Cardema na magbibigay ng scholarship, medical assistance sa pamilya at tulong pinansyal sa sinumang makapagtuturo ng recruiter ng mga kabataan sa mga universidad para umanib sa CPP-NPA.
Naiinis kami na merong mga politiko na kaalyado ng CPP-NPA. Nandito ang PNP, AFP, mga tropa ng gobyerno na naghihirap para sa eleksyon na ito. Kaya dapat hindi ma-infiltrate ang gobyerno natin. At dito sa mga papasok na barangay officials, mga SK officials, kailangan maging talagang mapagbantay ang media, ang ating lipunan. Dahil pag may nakapasok dyan na miyembro, kaalyado ng CPP-NPA, gagamitin lamang nila ang posisyon nila para ma-recruit ang inyong mga apo, anak, pamangkin, para sumanib sa kanila o umalyado sa kanila. So ngayon pa lamang, bago mag-eleksyon, yun ang aming pahayag. Kami sa NYC at si Congresswoman Cardema sa Kongreso, meron kaming pabuya na scholarship, financial assistance, medical assistance para sa inyong pamilya. Kung ma-identify ninyo with proof kung sino yung mga recruiter sa inyong paaralan, sa inyong komunidad na CPP-NPA, lalo na ngayon papasok ang SK at barangay election.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.